Ay mga kabongga, kung hinahanap niyo kung nasan si Fyang at nasan si J M, eto nga siya siya sila kasama ko ngayon. Yes, ah, ah, J M, ano yung ah, best qualities ni Fyang para sa'yo?
Best lahat eh.
Wow!
Lahat.
<laughs>
Lahat ng quality meron si Fyang, lahat ng quality.
Yes.
Ikaw, ah, Fyang,
Siyempre, lahat. As in, lahat. Lahat, lahat nagustuhan, lahat, lahat.
toduhan na sa lahat. Oo.
Ano?
Grabe. Hindi.
<laughs>
I mean, lahat nagustuhan ko yung ano niya. Hindi yung mismong grabe naman.
Oo, oo.
Don't get me wrong.
Oo. Ano na lang, ah, message nyo sa supporters, fans.
Maraming maraming salamat. Eh, tulad ng sabi ko, think before you click. Be respectful and mindful pa din sa mga kino-comment or pinopost nyo dahil it might affect someone's mental health.
Yun. Thank you. Thank you. Ikaw, ano, J M, may, may message ka?
Ah, maraming maraming salamat at uh, huwag kayong magsawa kasi malapit na susuklian namin yung mga effort na ibinigay niyo sa amin.
Oo.
Hanggang dulo tayo.
At manood ng Picnic at abangan ang mga projects nila, guys.
Yeah.
Thank you.
Bye.
Good luck.
Galing.